Eat Bulaga Lenten Special, ngayong taong 2024, muli nang mapapanood sa telebisyon, mga Dabarkads pinaghahandaan na ito. Bossing Vic Sotto, kasama pala ang kanyang pamilya, kaya wala noong Sabado, February 24. Sa Instagram post nga ni Pauleen Luna Sotto, ay makikita silang tatlo, na magkasama noong Sabado, na may caption na Family Day at School Day. Kaya naman, mababasa ang paghanga kay Bossing Vic Sotto, dahil inuna daw nga ni Bossing ang kanyang pamilya. Pero, may mga nagbiro din naman, na hanggang ngayon daw, ay naghihintay pa rin si Lola Belen sa studio, dahil sa pangakong surprise ni Bossing. Samantala, muli ngang mapapanood ang Eat Bulaga Lenten Special, o EB Lenten Special, syempre sa TV5. Yan nga ay ayon mismo, kay Tito Sen. Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po. Matatandaang, mababasa ang mga comments ng mga legit Dabarkads netizens, na nagtatanong kung kailan ito babalik, o nagre-request, na sana ay mapanood muli ito. Na mababasa sa iba't ibang social media accounts ng TVJ. Pero, tila wish granted nga ito, para sa lahat ng legit Dabarkads sa buong mundo, dahil muli na nga itong mapapanood. Sa katunayan nga, ay una na itong ipinaalam ni Tito Sen, sa kanyang official Instagram account. Noon pang February 16, 2024. Sa IG post nga ni Tito Sen, ay makikita ang post na ito, na makikita si Tito, Maine, Ryzza, at ganun din si Mayor Jose. Na may caption na, may naiinggit. Mababasa din nga ang kanyang reply sa tanong ni Jowa Pao Squad na ito. Kung saan ay nag-reply nga si Tito Sen dito, at sinabi nga na para ito sa Lenten Special.
Kaya naman, ibig sabihin lamang nito, ay parte ito ng kanilang paghahanda sa Lenten Special. At siguradong pinaghahandaan na din ito ng iba pang Dabarkads. Isa pang kaabang-abang ay kung sino-sino nga ang magkakasama. Na siguro, sa post nga na ito ni Tito Sen, ay marahil sila nga nila Maine, Ryzza at Mayor Jose ang magkakasama sa kanilang gagawing episode ng Lenten Special. Matatandaang, noong Sabado, February 24, 2024, ay tila nagbigay na rin si Mayor Jose ng clue patungkol dito. Nangyari nga iyan sa segment na Sugod Bahay Mga Kapatid, kung saan ay kasama niya si Corporate Kagawad Ryan at si Paulo bilang Muse. Dito nga ay matapos nilang makarating sa bahay ng Sugod Bahay winner, ay may sinabi dito si Mayor Jose patungkol sa kanilang taping. Kung saan ay sinabi nga ni Mayor Jose dito ang mga salitang, "Ganda, old house, parang dito tayo magte-taping ah." Na kung saan ay maririnig pa nga ang mga reaksyon dito ng mga Dabarkads, gaya ni Mama Pao, Sir Ryan, Miles at ganun din si Tito Sen.
Ganda, old house. Parang dito tayo magte-taping ah.
Uy.
Uy.
Na sigurado namang kaabang-abang ito dahil muling mapapanood ang mga Dabarkads, hindi lang sa pagpapatawa, kundi maging sa pag-arte at pagpapaiyak naman. Na paniguradong inaabangan na rin ng mga legit Dabarkads sa buong mundo. Hindi lang yan, dahil isa din sa siguradong aabangan dito ay ang mga bago nitong Dabarkads na sina Karen at Tash, at syempre ganun na rin si Miles, na mga first time makakasama sa EB Lenten Special. Ilan nga sa inaabangan ay ano ang magiging role nila dito, at ang syempre, ang husay na ipapakita nilang tatlo sa acting. Lalong-lalo na si Karen at Tash. Matatandaang, 1981 pa lang, ay napapanood na ang Eat Bulaga Lenten Special, hanggang 2008. Pero ilan taon din itong nahinto, na ayon noon kay Malucho Pagar, na itinigil ang Lenten Specials, dahil mas receptive ang audience sa paggawa ng regular programming, lalo na't ang uso daw noon ay game show. Noong 2013, ang It's Showtime ay nagsimulang gumawa ng sarili nilang Lenten Specials. Bilang tugon, ang Eat Bulaga naman ay ipinakita ang replay ng kanilang nakaraang Lenten Specials, gaya ng The Manager, Ganyan Kita Kamahal, at Tahanan.
At noong 2014, muling ginawa ang mga bagong episode para sa Lenten Special ng Eat Bulaga, pagkatapos ng 6 na taong pahinga. Sa pagkakataong ito, ang mga episode ay hango na sa totoong buhay, na hango sa mga kwento ng mga dating nanalo ng Juan for All, All for Juan, Bayanihan of the People. Hanggang sa muli nga itong natigil, noong 2020, 2021, at 2022, dahil sa COVID-19 pandemic. Pero, ngayong 2024, ay siguradong aabangan ng marami ang kanilang Lenten Special. Kayo ba, mga ka-highlights? Excited na rin ba kayo sa EB Lenten Special ngayong taong 2024?